Good afternoon guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Huwebes at may isi-share lang ako sa inyo ngayong hapon. Sandaling-sandali lang ito guys. Ito ay about sa delivery ng aking itlog ngayong araw kasi gusto ko sana bumili ng marami kasi nga may nagkumukuha dito sa akin na hino-wholesale nila last week. So last week bumili lang ako ng 5 tray. So kailangan ko sana ngayon magdagdag pa ng ilang tray ng itlog kaso hindi ako pinagbigyan. Dalawang tray lang guys ang ibinigay sa akin ngayong araw. So nakakalungkot talaga na kung kailan pa na mayroon akong mga suki na na kumukuha dito sa akin na sa wholesale price din kasi ito yun guys, eh, nag-umpisa lang yan dito noong mga 2 weeks ago na na may pumupunta dito sa akin na bumibili ng mga paninda ko na sa wholesale price. Kasi nalaman niya na sa ahente ako kumukuha. So may kumukuha dito ngayon. Mayroon nang bumibili sana. So may booking ako ng 3 tray ng itlog. Kasi nagsabi ako na sa Huwebes pa darating yung aking mga itlog. So ngayon guys, nakakalungkot naman na hindi tayo binigyan ng maraming tray ng itlog at binigyan lang tayo ng 2 tray, diba? Nung una, nung kumukuha pala ako ng mga 3, dalawa, kasi nga nagre-retail lang ako, ay pinipilit nila ako na kumuha ng marami. Kukuha daw ako ng mga 10. Pero ngayong kukuha na ako ng maramihan, hindi na ako binigyan, di ba? Nakakalungkot na balita. So yung aking suki, ewan ko kung paano ko yun maano, paano ko yun ipaliwanag. O kukuha ako sa iba kasi yung kinukunan ko kasi mura lang eh. Pinapatungan ko lang din ng 10 piso ang isang tray niyan. At least cash naman at mabilis lang din. So nung ilang araw ba yun na pumunta ako dun sa baba, dun ako bumili kasi naubusan din ako ng itlog. Mahal doon sa kanila. Mas mahal pa sa wholesale price ko dito ang kuha ko. Kaya, at saka medium size lang yun. At ang aking tinitinda ng itlog ay large at saka XL. So, di ba guys, kasi masaya na sana ako kasi unti-unti nang kumikita yung aking tindahan. May kumukuha na dito ng wholesale sa akin. Dati ay nagre-retail lang ako, pero ngayon may kumukuha na rin ng kahit paunti-unti lang sa wholesale price. Di ba guys?
Masaya tayo kasi parang umaangat na yung ating tindahan kahit paano, di ba? Tapos ngayon, ano agad, <laughs> nabigo agad tayo sa kinukunan natin ng itlog. Pero maghahanap ako ng source ng mga itlog ngayon kung saan ako pwedeng kumuha ng medyo mura. Kasi dyan sa kinukunan ko, mura talaga at saka dinideliver nila. So wala kang takot na mabasagan ka or kaya mamasahe ka pa, di ba? Pero ewan ko kung bakit anong nangyari na hindi ako binigyan, hindi ako binabaan ng medyo marami guys. Kaya yun ang isi-share ko sa inyo at mag-update na rin ako about dito sa aking tindahan. Kasi before, ako ay nagre-retail lamang ng aking paninda. Pero ngayon, unti-unti nang may pumupunta dito sa akin na at bumibili sila ng mga ititinda din nila sa kanilang mga tindahan. So masaya tayo guys. Kahit paano nakikita natin na medyo umaangat na yung ating store. <laughs> Ang tindahan ni Ening ay medyo ano na, medyo kumikita na ng kaunti. At sana bumalik yung aking dating tindahan na ako ay nagiging wholesaler na dati dito sa aming lugar. At sana yun ay bumalik na para naman kumita tayo ng medyo mabilis-bilis. At syempre kung ganyan ang ating tindahan, mabilis ang pag-rolling ng ating pera. So ang ginagawa ko ngayon guys, ito ay tips ko lang sa inyo dahil yun nga may kumukuha dito sa akin. Bumibili na ako ng medyo marami-rami kahit sa dilata, medyo dinadamihan ko na at sa mga chichirya. Kasi ang binibili lang naman dito sa akin na hino-wholesale nila ay yung mga chichirya, itlog, dilata, noodles, yun pa lang. At saka pag may extra akong mga biscuit dito na hindi ko na nabubuksan ay may bumibili din. May bumili lang guys. <laughs> Yan kasi pag ano, pag nagbibideo tapos may bumibili, <laughs> nadidistract ako at saan na tayo ba doon? Doon na ako <laughs> sa sinasabi ko kanina na unti-unti kong dinadamihan ang aking mga binibili. So, di ba nakabili na ako ng bihon, paubos na yung aking bihon na isang sako yung binili ko. Tapos yung aking mantika, konti na lang natira. So, bibili na naman ako ulit guys ng medyo <laughs> marami-rami. Kasi pag ano, pag yung sa bihon, kailangan talaga pag bumili ka ay isang sako o isang, meron kasi niya na yung araw, isang box na malaki na parang papel siya pero makapal siya, yun ang araw. Pero pag yung sidlak ay sako yung nilalagyan. So ang aking binili noon ay sidlak at ngayon ay paubos na rin.
<coughs> Sakit yung aking lalamunan. Kasi may bumibili dito na ano na by pack. Hindi na sila bumibili ng pa isa-isang piraso, bumibili na sila ng tig-isang balot. Minsan mga apat, mga ganyang binibili, tatlo, mga dalawa. So mabilis maubos yung ating bihon. At yung pati yung ating mantika, bote-bote na sila pag namimili. So masaya tayo ngayon guys at nakikita natin na medyo kumikita na ang ating tindahan at mabilis na ang ating pag-dispose ng ating mga paninda. At sa aking mga cup noodles, ayan, may mga bumibili din sa mga noodles, mga dilata. Pero yung mga binibili nila, mga konti-unti lang naman. Merong tig-limang lata, merong tig-limang cup noodles na binibenta din nila sa kanilang mga tindahan. Yung medyo maliliit lang naman na tindahan. At mayroong dumating din dito kanina, nagtanong kung marami daw akong chichirya, ay bibili din siya. Kasi doon yan siya sa kabila kumukuha, eh parang hindi na daw yung kinukunan daw niya, hindi na inaasikaso yung kanyang tindahan, hindi na masyadong namimili. So, gusto niyang lumipat dito sa akin. So, sa akin naman, okay lang naman. So, kailangan lang natin magdagdag ng mga paninda. At yun nga guys, na ano tayo doon sa itlog, medyo malungkot tayo. Pero maghahanap pa rin ako ng ibang source. At yan lang guys ang aking cheka sa inyo ngayong hapon. Shinare ko lang sa inyo yung mga nangyayari na dito sa tindahan ni Ening. Medyo umaangat-angat na ng konti ang ating mga paninda at medyo nakakabenta na tayo ng medyo marami-rami. At bukas ay may darating ako ng mga sabon na mga surf galing yan sa Tindahan Club. So dagdagan natin ang ating mga stocks. Yun lang yung technique doon guys. At masaya ako ngayong araw dahil may pumunta nga dito na nagsabi na kung pwede dito na siya kukuha ng kanyang paninda. At yan lang guys ang aking chika ngayong hapon at kumusta sa inyong lahat at sana nasa mabuti tayong kalagayan at may balita dito sa amin na may darating daw na bagyo na malakas. Hindi ko lang alam yan kung totoo pero yung radio station sa bayan namin ang nagbalita niya na kami daw ay mag-ingat at mag-prepare daw dahil sa Sunday daw darating yung bagyo. So ako nag-aalala kasi mawawalan kami ng kuryente at signal. So hindi ako makapag YouTube niya, hindi ako makapag-upload ng aking mga video, pero okay lang guys at manalangin tayo sa Panginoon na sana hindi matuloy. At hanggang dito na lang guys. Don't forget to like and share and my YouTube channel, Tindahan ni Ening. Bye-bye guys. God bless sa inyong lahat.